Samantala, pinsala sa mga pook pasyalan sa lungsod ng Ilagan ang iniwan ni Bagyong Kristine matapos itong humagpit kahapon ikadalawamput apat ng Oktubre. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Ginoong Paul Bacungan, Public Information Officer ng L G U Ilagan, nakaranas ng pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng mga tourist destinations sa lungsod, partikular na sa Ilagan Sanctuary sa Santa Victoria, Ilagan City, Isabela. Aniya, dahil sa tuloy-tuloy na malalakas na pag-ulan habang kasagsagan ng bagyo, ay mabilis ang naging pag-agos ng tubig mula sa bundok pababa sa kinaroroonan ng mga tourist destinations na malapit dito, dahilan upang bahain ang lugar at magdulot ng pinsala sa ilan sa mga amenities dito. Samantala, ay pinagpasalamat naman nila na walang naitalang nasaktan sa mga staff ng mga po- pook pasyalang ito. Nagpaalala naman si Ginoong uh, Bacungan na pansamantalang isasara muna ang ilan sa mga tourist destinations para sa gagawing rehabilitation at oras na maayos na ang mga nasira ay kaagad din nila itong bubuksan muli sa publiko. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi.